Sa ating mga taga-subaybay, magandang tanghali sa ating lahat. Very specific ang instruction na, na Espenido, pumunta ka sa Albuera, Leyte para linisin mo yung problema sa droga sa lugar at banggain mo yung uh, uh, Espinosa uh, Crime Syndicate, yung organized crime group ng uh, Espinosa doon. Mm-hmm. Wala po ako instruction na patayin mo kung sinong dapat patayin at uh, uh, pumatay ka na pumatay doon. Wala akong instruction na gano'n. Even siya mismo, sinasabi niya, walang, walang instruction na gano'n. Ang, ang sabi lang niya na linisin ko yung droga. At ang kanyang, uh, uh, kung yan ang interpretasyon niya, nakasama na doon ang pagpatay, di may problema siya dyan kung bakit gano'n ang interpretasyon niya.
Mhm.
Basta ako, wala ako instruction na patayin kung sinong dapat patayin. Linisin at wasakin yung uh, sindikato sa droga dyan, yung Espinosa Group.
Grupo.
Ba, ba, uh, niya, yung ba, bungguin niya para ma matapos yung problema.
Mhm.
Well, pero wala akong sinasabing patayin mo sinong dapat patayin.
Mhm. Mhm.
Eh, kung interpretation niya yan, o nasa kanya yan, sa utak niya yan, pero wala akong instruction na pumatay siya. Malabas talaga na uh, objective ng uh, uh, Quad Committee na yan ay uh, talagang i-link yung POGO, i-link yung E J K, kuno, i-link yung drug problem, at papunta talaga yan kay President Duterte. Dahil, alam mo, bakit ako nagtataka? If you can remember, twenty sixteen ko nilagay si Espenido noon, hindi pa, hindi pa pamilyar yung term na POGO. Wala pa yan, hindi pa yan sikat yung term na POGO, hindi pa yan byword noon. Nagiging sikat na yung POGO ito later part na itong mga nagdaang mga taon na lang na maraming uh, abuso na nangyari sa POGO. Hindi ko sinasabi na walang POGO noon, pero hindi yan, hindi yan alam, hindi yan kilala. Kung meron man POGO noon, starting to take off siguro, yung panahon na yun. Pero nagtaka ako, bakit ngayon ginamit na yung term noong twenty sixteen na mga pangyayari? No, wala man. Kahit ako, hindi ako pamilyar sa term ng POGO noong twenty sixteen. Pagpasok ko as Chief P N P, siya, siya tuloy, uh, alam niya.
Mhm.
Uh, parang uh, hindi ka paniwala yung uh, kanya sinasabi. At ito, klaruhin ko, Cyril, walang mamatay man ako, wala akong binibigay na, na reward, monetary reward dyan sa mga may napatay ko noon na mga drug personalities. Ako, sabi ko sa kanila, kung meron kayo maganda accomplishment, ipopromote ko kayo. Kasama dyan si Espenido. Yung kanyang uh, superintendent, yung ranggo niya ni Lieutenant Colonel from Major. Dahil maganda yung pinakita niya performance doon sa Albuera, ni-promote ko yan na uh, superintendent. Ang akin, wala po akong binibigyan ng, hindi ako namimigay ng uh, cash reward kung meron kayong uh, accomplishment dyan, saan ako kukuha? Ang cash reward na nakalagay sa P N P ay yung nakalagay sa listahan talaga na approve ng uh, D I L G na Mga most wanted persons na may mga patong sa ulo.
Mhm.
Yan yun. Pero yung mga nasa listahan ko no, sinasabi nila na pag napatay may cash reward. Swear to God, mamatay, mamatay man ako ngayon, wala akong binibigay na pera dyan, wala akong binibigay na reward para dyan sa mga sinasabi nilang nasa listahan na mamamatay. Espenido, hindi yan lalabas, yan babaligtad kung, kung walang nagpapabaligtad. Mm-hmm. Hindi yan na magbubulunteer na pupunta dyan na magsasalita na gano'n kung walang nag-recruit yan, mm-hmm. walang mag, uh, walang nasa likod yan. Eh, pupunta yan dyan dahil merong nag-recruit. Uh, that's, that, that's the truth about it. Huwag na tayo magpaplastikan. Merong nag-recruit yan at yung kanya mga statement dyan, halata na ginaguide siya, yung kanya affidavit, dahil ito, isa pang isa site ko. Sabi niya, after daw nung uh, hearing ng Senado, na nagsabi si uh, Kerwin Espinosa na siya daw tumatanggap ng pera uh, galing kay Espinosa, when in fact, ha, when in fact, after nung hearing na yon, ako'y masamang masama ang loob ko dahil sinabi ni Espinosa, ni Kerwin Espinosa na tumatanggap daw ng pera si Espenido. Napaiyak pa nga ako sa hearing. Sabi ko, ano na bang sitwasyon na ito? Parang wala na akong mapagkatiwalaan. Si Espenido na pinagkatiwalaan ko, tumatanggap rin pala ng pera. So masama ang loob ko, umiyak ako doon sa hearing, uh, Cheryl. Pero nung pag-uwi doon sa Crame, kinagabihan, pinuntahan ko si Kerwin.
Mm-hmm.
Sabi ko, Kerwin, totoo ba talaga sinabi mo na si Espenido tumatanggap sa'yo ng pera? Ang sabi ni Kerwin sa akin, sir, pasensya ka na, sinabi ko yung kay na dahil sa sama ng loob ko dahil napatay yung tatay ko doon sa loob ng kulungan sa sa Leyte.
Mm-hmm.
Kaya sinabi ko yun, pero ang totoo, sir, hindi yan tumatanggap si Espenido ng pera, sir. Nag, uh, tinitext ko yan kung may kailangan siya ng pera. Pero ang sagot sa akin palagi ay Bible verses.
Mm-hmm.
Tapos, so, ay hindi pa rin, hindi nasira yung aking pagkatiwala sa kanya. Ngayon, gumawa siya ng istorya na galit daw ako sa kanya dahil uh, dahil daw uh, protector daw ako ni Kerwin uh, Espinosa, galit daw ako sa kanya. Kaya ti, from uh, uh, Albuera Leyte, pinadala, sabi ko daw sa kanya na right after daw the hearing, tinawagan ko daw siya, which is napakasinungaling. Tinawagan ko daw siya at sinabihan ko siya na pumunta ka sa, uh, asan kita doon sa kwan, sa Ozamiz City, tingnan natin yung tapang mo. Kasi gusto ko daw siyang mamatay doon, ipapatay daw siya doon sa sa Ozamiz. Well, Espenido, if you're listening right now, kung ako gustong mamatay ka, bakit pa kita tinatanong kung anong mga kailangan mo? Ipadala kita doon sa sa Ozamiz dahil nire-request ng uh, gobernador doon dati na si uh, Henry Oaminal at yung mga mayor doon, pupunta sa opisina ko, nakailang balik yan. Nakiusap nga, sir. Baka pwede yung nangyari sa Albuera, na peaceful ang Albuera, baka pwedeng gawin yun sa Ozamiz kasi grabe ang problema sa Ozamiz sa droga talaga, mm. sir. Hawak ng mga Parojinog.
So sabi ko, kinawa Minal, okay, sige. Ah, hindi ko lang ma-remember kung sila nag-request kay Espenido na dalhin doon or ako ang nag-offer sa kanila na okay, si Espenido ipadala ko dyan para ma-solve yung problema nyo dyan sa droga. So pinadala ko si Espenido doon.
Mhm. Mhm.
Ngayon, bago ko siya pinadala, tinanong ko, Espenido, para matapang ka doon at uh, mababanggain mo yung malaking sindikato doon, anong kailangan mo? Sabi niya, sir, wala kaming mga baril, sir.
Mhm.
Uh, yung mga pulis doon, walang issue na, na long firearms. Ay, sinabi ko, padalhan ng baril si Espenido doon. Pinaisyuhan ko ng mga long firearm.
Mhm.
Ma-remember Espenido yan. I equip you properly bago ka pumunta doon.
Mhm.
Tapos sabihin mo, pinapunta kita doon para mamatay ka dahil galit ako sa'yo.
Mhm. Mhm.
Eh, mali, kung wala akong trust sa'yo, kung galit ako sa'yo, bakit, bakit kita bigyan ng sensitive na misyon?
Mhm.
Nagtiwala ako sa kanya na gagawin niya yung uh, mandato niya, na linisin niya yung droga sa Ozamiz dahil naniwala ako sa kanyang kakayahan na matino siya na tao, sabadista siya, malaki ang paghanga ko sa mga sabadista, matino na tao yan.
Mhm. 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 Mhm.
Kaya nagtiwala ako sa kanya. Wala akong ma-remember na sama ng loob niya sa akin. Ang alam ko lang, mayroon, mayroon tatlong instances na, yun, binanggit naman niya sa hearing eh, na sumama ang loob niya sa P N P.
Mhm.
Number one, yun nga, yung sabi nga niya, yung Kerwin Espinosa na tumatanggap ng pera, which na-debunk ko naman dahil eh, inilir ko kinagabihan.
Uh-huh. You cleared that, yes. Uh-huh.
So wala na yon, okay na yun, pero masama ang loob niya doon.
Mhm.
Pangalawa, yung retired na ako as P N P chief, nasa Bucor na ako, humingi ng tulong yan na, sir, i-relieve ako dito sa sa uh, Ozamiz City. Sabi ko, ba bakit? Anong dahilan? Basta i-relieve daw siya. So tinawagan ko si General Albayalde. Sabi ko, Mista, bakit yung i-relieve si Espenido dyan na magandang performance si Espenido, bakit yung i-relieve? Uh, sabi ni General Albayalde sa akin, Bok, nung SONA kasi ni Pangulong Duterte, twenty eighteen na SONA, twenty eighteen na SONA yun, sabi ni Albayalde, merong congresswoman ng uh, uh, Miss Oak nagbigay sa kanya ng letter. At itong letter nakalaman noon, copy, copy furnish lang siya, address talaga kay General Año, S I L G, na pinirmahan ng mga negosyante ng uh, Ozamiz City. Nagsabi na pinipetisyon nila na paalisin si Espenido doon dahil uh, sobra-sobra na daw ginawa, nag-abuso na daw, yung uh, kumukuha na daw ng mga uh, mga ano yan, mga construction materials na hindi nagbabayad. At kapag sinisingil, ay nagagalit daw, tinatakot pa sila. So, pirmado yung sulat na yun, sabi ni Albayalde, pirmado ng mga negosyante.
Mhm.
At sabi niya, sabi ko, Bok, baka, baka babalik yan, mabubuhay yung Parojinog na drug group dyan kung tanggalin niyo si Espenido. Sabi ni, ni Albayalde, uh, Bok, uh, may clearance na ito kay S I L G Año kasi si, si, si Secretary Año pinadalhan ng letter.
Mhm.
Sabi ko, Bok, baka gusto, baka pwedeng kausapin mo na yung mga mga kuwan doon, mga mga negosyante ng Ozamiz City na nagreklamo na uh, pagbigyan na muna tayo, ipatuloy mo na sa Espenido, Espenido dyan dahil uh, uh, baka nga babangon yung mga Parojinog.
Mm, mhm.
Sabi naman ni, uh, ang, ang resulta ng usapan yun, tinatuloy yung relief niya. So, andun siya. Yung pangatlong galit niya, yung uh, uh, nasa watch, kwan daw siya, nasa drug uh, watch list ni President Duterte.
Mhm.
Well, yung watch list na yan, hindi ko alam. Hindi ko alam kung paano siya nakarating sa watch list doon. Basta nandyan daw siya sa watch list. At uh, yung uh, dinideliberate yung kiniklear yung kanyang pangalan.
Mhm.
So, sabi ko, ba, kung yan ang rason niya, bakit niya sabihin, uh, ang sama ng loob ko, dahil sabihin niya na P N P ang pinaka, uh, pinaka, uh, ano daw?
Mhm.
Pinaka-organized na sindikato ng Pilipinas.
Si or the uh-huh.
That's very unfair. That's very unfair.
Okey.
That's very uncalled for. Ibig ba niya sabihin na yung sweldo niya tinatanggap sa P N P na ginagamit niya pagpapakain sa kanyang mga anak ay galing sa sindikato?
Mhm.
Ay, hindi ko matanggap-tanggap yung statement niya. That's very sweeping. Uh, I, I, I feel bad.
Ah.
Uh, um, it breaks my heart to hear that uh, statement coming from a uh, active police officer na naka-uniforme pa sa hearing, ha?
Mhm.
Naka-uniforme pa, sabihin niya gano'n. Eh, ma, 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 malungkot ang kapulisan dyan sa sinabi niya. Kung galit siya sa mga opisyal na uh, kung kanino siya nagtampo, eh dapat ga, doon niya ibuntong yung kanyang galit.
Mhm.
Huwag niyang lahatin ang P N P na pinakamalaking sindikato ng Pilipinas ang P N P. Masama po yan. Eh, noon pa yan eh, General Caramat, di ba kinausap ni Speaker Romualdez doon sa bahay nila.
Mhm. Opo. Mhm.
Kaya kinumbinsi na bumaligtad laban kay President Duterte at sa akin.
Mhm. Mhm.
At uh, gagawin si P N P kapag uh, bumaligtad. Eh ngayon, umayaw si Caramat, hindi hindi nag-execute ang affidavit.
Mhm.
Oh, pati tinanggal pa niya nila sa kwan, tinanggal pa from uh, C I D G as director ng C I D G.
Opo.
Ganun ang uh, nakikita kong uh, trend, ganun nakikita kong trend.
Mhm.
Pasensya na dyan sa mga chairman ng apat na committee na yan.
Opo.
I know you are just doing your job.
Opo.
At wala kayong ibang uh, ibang motibo dyan kundi mag-imbestiga lang talaga. Pero sorry to say na yung ginagawa niyong investigasyon dyan, alam ko, pasensya na kayo, na ang nasa likuran naman ninyo ay yung Speaker of the House na na na-establish ko talaga na uh, trying very hard na mapin down kami ni President Duterte.
Mhm. Mhm.
Naghanap talaga ng uh, uh, ebidensya laban sa amin para sa I C C.
Hmm. Opo.
Pag-aralan ko, hindi ba ko mahilig sige file-file ng kaso? Wala man kung hindi ko man uh, ugali yan. Basta gusto ko lang lumabas ang katotohanan. Uh, kung gusto niya mag-usap kami, mag-usap kami. Pero hindi ako maghanap ng baka mamaya sabihin niya na guilty ako at uh, uh, nagkakausapin ko siya.
Mhm.
Eh, Basta lalabas ang katotohanan, huwag, huwag, uh, huwag nating uh, gawa ng istorya na to suit the narrative ng gustong magpalabas kung anong gustong lumabas diyan sa hearing na ginagawa ninyo.
Mhm.
Halata man yung kaya nga pinabit, wala pang pugo noon. Bakit dinadawit ng pugo ngayon? Sinasama doon sa uh, pag, uh, kwan, na-obvious tuloy ba?
Mhm. Mhm.
Na-obvious.